Gu- Gusto akong hamunin ng suwagan. Hmm. Wala naman siguro papatulan ko. Hmm. Parang may tinik pa yung aking tsinelas eh. Baho na. <laughs> Na- Yo, may nasa akong tinik kanina din eh. Hmm. Ba, talagang bakang area. Oo. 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 Eh, wala ka naman sungay eh.
Lambing, ano, malambing pala yan.
Oo. Kasama ang s- ano pa yung su- panunuwag at mo ay sinusuwag ako. Mm mm mm. Uy, namamahinga din eh. Mga anong mangin-hangin ba lumapit na yung baka. Oo. Ba talaga? May galit yata rin sa akin. Ba, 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 ba. Ah, ano, ano yan? Nagka, ano, kakamot.
Kaka mo.
Siguro makati ang ulo. Ito mo, oh, oh, oh. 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 <laughs> Wala, may, meron ka gang kuto? Eh, huwag nang diya sa akin ang tuhod.